Magandang araw ng Miyerkules, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Isang maayos at maunlad na sektor ng agrikultura sa bansa. Yan ang hiling ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang ika-66 na kaarawan ngayong araw. Ayon sa Pangulo, panalangin niyang masiguro ang kapakanan ng mga magsasaka, maprotektahan ang mga pananim at magkaroon sila ng masaganang ani. Nais din niyang malaman ang estado ng panahon upang makapagbigay ng akmang tulong para sa mga magsasaka. Para sa Pangulo, pinakamagandang regalo na natanggap niya ay ang Implementing Rules and Regulations ng Republic Act No. 11953 o ang New Agrarian Emancipation Act. Iprinisinta sa Pangulo ang IRR ng batas sa isang seremonya sa pangunguna ng Department of Agrarian Reform noong Martes. Layunin ng batas na ito na patawarin ang mga utang, interes at multang sinisingil sa mga benepisyaryo ng reformang agraryo mula sa mga natanggap nilang lupa. Kasabay nito, inanunsyo ni Marcos na pinirmahan niya ang 2 taong pagpapalawig ng Executive Order No. 4 na nagpapatupad ng moratorium sa mga bayad ng mga magsasaka sa amortization. Pinayagan na ng Commission on Elections ang pamimigay ng Department of Social Welfare and Development ng ayuda sa mga retailer ng bigas. Ito'y sa kabila ng umiiral na spending ban ngayong election period. Inaprubahan ng COMELEC ang petisyon ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na payagan ang pamimigay ng ayuda sa mga maliliit na nagtitinda na apektado ng price cap sa bigas. Ipinaalala ng COMELEC sa DSWD na tiyaking hindi ito makakaimpluwensya sa gaganaping barangay at Sangguniang Kabataan election sa Oktubre. Noong Agosto, naglabas ang COMELEC ng resolusyon na nagbabawal sa paggasto sa pera ng gobyerno mula Setyembre 15 hanggang 30 ng Oktubre, araw ng eleksyon. Samantala, magpapamigay ngayong araw ang DSWD ng ayuda sa mga rice retailers sa Marikina, Pasig, Mandaluyong, Makati, Valenzuela at Pateros. Mahigit 5,900 retailer ang inaasahang makakatanggap ng tulong sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program. Nakatakdang maglabas ng work and holiday visa ang Australian Embassy sa Maynila kada taon simula 2024 para sa 200 Pilipino na may edad 18 hanggang 30 taong gulang.
Naglabas ng pahayag ang Australian Embassy matapos lagdaan nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at Australian Prime Minister Anthony Albanese ang Joint Declaration on Strategic Partnership kasunod ng bilateral meeting na ginanap sa Malacañang noong nakaraang Biyernes. Sa ilalim ng Memorandum of Understanding, magkakaloob ng work and holiday visa ang Pilipinas at Australia para sa mga eligible participants. Sa pamamagitan nito, maaaring tumira at magtrabaho ang mga bibigyan ng nasabing visa sa loob ng isang taon, mag-aral ng hanggang 4 na buwan o magpabalik-balik sa Australia sa loob ng isang taon. Kinakailangan lamang magpakita na may sapat itong pondo bilang patunay na kaya niyang sustentuhan ang sarili habang nasa ibang bansa. Samantala, ang work and holiday visa ay nagkakahalaga ng 635 Australian dollars o nasa 22,974 pesos. Isasara ang ilang kalsada sa University Belt sa Maynila para sa gaganaping 2023 bar examinations. Ayon sa Manila Public Information Office, isasara ang mga sumusunod na kalsada sa September 17, 20 at 24 para sa bar exam sa University of Santo Tomas at San Beda University. Ito ay ang Dapitan Street mula Lacson Avenue hanggang Padre Noval Street, ang dalawang eastbound lanes ng Legarda Street mula San Rafael Street hanggang Mendiola, ang magkabilang lanes ng Mendiola mula Peace Arch hanggang Malacañang at parehong lanes ng Concepcion Aguila Street mula Mendiola hanggang Jose Laurel. Isasara rin ang dalawang westbound lanes ng España Boulevard mula Lacson hanggang P. Noval Street mula alas 2 ng madaling araw hanggang alas 7 ng gabi. Samantala, wala namang isasarang kalsada sa Quezon City sa mga parehong petsa dahil sa bar exams na gaganapin naman sa UP Diliman. Ayon sa pamahalaang lungsod ng Quezon City, asahan ang posibleng matinding traffic sa University Avenue, CP Garcia Avenue, Katipunan Avenue at Commonwealth Avenue mula 3:30 ng madaling araw hanggang alas 9 ng umaga at 3:30 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Pinapayuhan ang mga motorista na dumaan sa mga alternatibong daanan. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako po si Marita Moaje, itong PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.